Magandang gabi ho muli sa inyo lahat. Ako po ay si Father Flavi Villanueva. Uh, hindi niyo ako kilala kasi hindi ko rin kayo kilala. Ngayon, magkakilala na. Uh, sa, ako po ay nakatira sa Tayuman, sa Catholic Trade, sa may Espiritu Santo. Doon kada Miyerkules, Huwebes, Sabado, Linggo, kung magagawi kayo, hindi maiwasan na makita ang dagsa na nakapilang mga taong grasa, mga batang uh, putikan o batang uh, sabihin nating palaboy, o sabihin na lang natin mga homeless na mga tao. Dahil nung dalawang libo, twenty fifteen, ay nagbigay tayo ng isang, lumikha tayo ng isang center na tinawag natin Arnold Janssen, founder po ng S V D, ng Holy Spirit at ng Pink Sisters, Arnold Janssen Kalinga Center. Ano ibig sabihin po ng Kalinga? Ha? Parang wala akong madinig. Ang ibig sabihin ay pag-aalaga. O, tinagalog nyo lang ulit eh. Kalinga means, in English, it means to care. Okay? O pag-aalaga, o pag-aruga. No? Pero meron tayong idinuktong po na acronym. Kain, aral, ligo ng ayos. Ah? Ano ulit yun? Kain, aral, ligo ng ayos. Very good, special children. Ha? Pwede kayo pumunta doon. Sabihin niyo, Father, taga Archdiocesan Shrine po ako ng Peñafrancia. Bigyan kayo ng special number. Hindi na kayo pipila. Kada apat na araw ng pagkalinga natin, nagbibig, nagbibigay tayo ng, ka, ng kain, aral, ligo sa mga homeless, averaging to three hundred to three fifty. Noong nagbukas tayo ng July sixteen, twenty fifteen, mga one fifty hanggang dalawang daan lang ang pumupunta. Pagkaraan ng sampung taon, dumagsa sapagkat dama at hindi naman umaayos ang ating kalagayan, ang gobyerno natin patuloy pa rin korap, at ang sistema ng korupsyon ay mas garapalan at mas Nakaka, nakakalungkot. Ngayon, kwento ko lang, duktong natin sa Ebanghelyo, si isa sa mga unang pumupunta doon na palaboy, malaki ang katawan, si Dagul kung tawagin. Si Dagul, hindi dumadaan doon sa tatlong proseso. Ano? Meron tayong actually pitong stasyon: welcoming, profiling, waiting, clothing, uh, showers. Ano? Hindi tayo nagpapaligo lang ng tabo timba. Shower ang gamit natin. Kung ang sabon, hulaan nyo kung anong sabon. Excuse me, may konsensya kami. Ang sabon namin ay Heno de Pravia. Father Hubert, madaming gurang na dito. Alam nila yung Heno de Pravia. Tanungin mo yung mga bata, ano yun? Anyway, si Dagul ay siguro nasanay na rin at dahil sa kasanayan sa pagbuhay, pag, pamumuhay sa kalye, ang kalye unti-unting nananakaw yung dangal, yung kalinisan, at kahit yung kaisipan na luminis. Kaya si Dagul kada punta sa center pagpasok, walang pinapansin. Ang gusto niya lang, kumain. Hindi niya batid yung aral, hindi niya batid yung ligo, hindi niya batid, hindi niya batid at nais yung kaayusan. Gusto niya lang kumain. Ngayon, ikwinento sa akin at inabangan ko si Dagul. Napansin ko nga, talagang gusto lang kumain. May mga volunteer tayo noon, gaya ng mga ilang manang dito, no? Nagvo-volunteer, nang, naglalagay ng, naglalaan ng mga oras sa simbahan, ganun din sa mga para sa dukha. Father, suspindihin na natin si Dagul. Walang nakikinig, walang pinakikinggan. Sabi ko, kapag sinuspindi natin si Dagul, maaari pa ba tayong tawaging Kalinga Center? Maaari pa ba tayong tawaging daluyan ng Kalinga? Maaari ba nating sabihin na tayo ay nagsasalamin sa biyaya na tayo daluyan ng biyaya ng Diyos? Pero nung nakita ko si Dagul na wala talagang pinapansin, bumati lang sa akin at dire-diretso sa kainan, gusto kong sakalin bago ko suspindihin.
At tinawag ko, sabi ko, Dagul, kumain ka na. Salamat, Father. Nakatatlong plato lang ako ngayon. Tapos, sing to the mountain. Yung kanya, alam mo yung sing to the mountain, yung kanin, ganoon, ano, bundok. Sabi ko, Dagul, halika. Bakit balita ko ay ayaw mong makinig, mag-aral, ayaw mong luminis, maligo, at ayaw mo yung kabuuang alay ng kalinga sa iyo? Ang tugon ni Dagul, kung ayaw nyo sa akin, kung ayaw nyo akong pabalikin dito, hindi na ako babalik kailanman. Gusto kong sabihin, di wag, nakatipid akong tatlong plato. Pero may ibang udyok at bulong ang espiritu at siyang dire-diretsong lumabas sa bibig ko at sinabi, Dagul, sabay kapit sa kanyang dibdib. Mataas po si Dagul, mga five eleven. Triple ang katawan ko. Walang nagpapaalis sa'yo. Masaya ako na nakikita kita dito. Gusto ko, ang gusto ko lang, umayos ka, luminis ka, at maging kaaya-aya si Dagul. Ano sumunod na naganap pagkatapos ng aming munting ugnayan? Dumanak ang dugo sa luha, sa pisngi ni Dagul. Ganon din sinabayan ng aking luha, sabay yakap sa akin ng mahigpit ni Dagul. Father, liligo na ho ako. Pangalawang sabi ni Dagul, Father, walang nagpahalaga sa akin gaya ng iyong winika. Pangatlo, Father, salamat po sa pagpapahalaga. Sabay bulong ako, salamat din sa iyo, Dagul. Salamat sa tiwala. Pero naaamoy ko ang baho mo, maligo ka na. Kaagad naligo si Dagul at lumabas na may ngiti, buo ang kanyang kalooban. Sa Ebanghelyo po, mga kapatid, hindi naiiba.
Merong tumawag, may nakinig. Mayroong humiling, may nagbigay. Yung pangatlo, nakakalungkot ng sampung pinagaling, isa ang nagbalik. Pero yung kahit kaisa-isang nagbalik, kahit siya'y Samaritano, kahit siya'y hindi naniniwala tulad ng mga Hudyo, siya ay lumisan sa piling ni Jesus, taglay ang Diyos. So, tanong natin sa ating sarili sa pagdiriwang ng kapistahan ng mahal na Birheng Peñafrancia. Siisay pala Bicolano digdi, igwa? Uy, Diyos na maray na banggi po sa Indo. Duktong ko lang, ang sakuyang, ako po ay hindi taga Bicol, ako ay nagmisyon sa Siruma. Pagkatapos ko ho magpagaling sa droga, duman ho, doon ako nagpunta, tatlong taon, at doon ako, sabihin natin, ayaw ko magpare, pero nakita ko ang buhay ng pare. Sinubukan ko po pagkatapos ng isang termino ng pagiging laiko misyonaryo ng tatlo, apat na taon, sinubukan ko misyonaryo sa tulong po ng mahal na ina. Meron akong tinanong, ako'y sinagot. Meron akong karamdaman, I don't feel worthy, but the Blessed Mother, ang mahal na ina, ang tugon, ang sabi, hindi ako naghahanap ng perpekto. Alam ko naman na ikaw si Flaviano, kaya hindi ka perpekto. Ang hingi ko lang, maging tapat. At kahuli-hulihan, unti-unti akong binuo sa paghuhubog sa seminaryo hanggang sa kasalukuyan, dahil ako'y sugatan, natutunan ko rin po mag-alaga ng may mga sugat. Tayo po lahat ay may ketong, hindi man marahil ketong katulad ng sa Ebanghelyo ng sampung ketongin. Pero tayo'y may kahinaan, tayo'y may kinaiinisan, tayo ay merong mga uhaw at gutom. Higit sa lahat, tayo ay may pagkukulang at kasalanan. Ialay natin to sa Diyos at humiling. Lord, patawad naman. Lord, tulungan mo naman. Lord, ibsan mo naman ang uhaw ko. Lord, payakap naman. Ito'y kanyang ibibigay bago pa tayo humiling, at tulad sa Ebanghelyo. Bago pa sila dumating sa mga kaparian, sa utos ni Jesus, gumaling na sila. Pero pag tayo'y gumaling, pakiusap, magpasalamat tayo at ipahayag ang pasasalamat sa pamamaraan ng pagyakap din, katulad sa mga taong tinatawag na dagul sa ating lipunan, sa ating parokya, sa ating pamilya. At baka naman kailangan ding yakapin natin ang ating mga sarili. Amen.